Sa mga komento matapos ang ating unang video patungkol sa J I L, may nagsabi naman na wala namang saysay ang building, ang tao lang ang mahalaga. Totoo, ang simbahan ay hindi pader at bubong. Pero mahalaga ring pagnilayan kung bakit banal ang mga lugar ng pagsamba. Sa Biblia, may mga lugar na naging tanda ng presensya ng Diyos. Ang tolda ng tipanan, ang templo, ang mga lugar ng panalangin. Hindi dahil sa material na istruktura, kundi dahil doon nagtitipon ang bayan ng Diyos upang sumamba at makinig sa Kanya. Ganito rin ang gusali ng simbahan ngayon. Hindi ito Diyos, pero ito ay sagradong espasyo kung saan nagkakaisa tayo sa dasal, pag-aaral at paglilingkod. Simbolo ito ng ating pagiging isang pamayanan sa pananampalataya. Mahalaga ang tao, pero mahalaga rin ang lugar kung saan tayo sama-samang humuhugot ng lakas mula sa Diyos. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I, Magsamba, Mag-aral, Maglingkod.